Nabaliktad pa nga ang home team, agang magpasikat pa naman sa tres ni Luka, napahiga na lang sa ginawa nito. Aga rin na technical ni Pogi, walang tawag si ref. Kamay na kamay pa naman daw sabi ni Luka. Napakol sign na nga lang dito si Magician, inasar na lang ang referee. Wala pa dyan si Uncle Drew at maglalaro naman na sa kabilang team ang big man nila na si Anthony Towns, pero alalay lang maglaro ito sa ilalim. First quarter, maagang naka double digit lead dito ang home court team. Basic game lang dito si Magician Luka, agang bumitaw sa tres, inabot pa sa muka. May kasamang foul yan. 14 points agad para sa first quarter game itong si Luka. Medyo maalat pa nga dyan ang bola para sa visiting team. Under 4 minutes in the game, Anthony Edwards, Reed, Gobert ang gumagalaw dito bago matapos. T-Hard bumitaw pa nga sa tres and get the double digit lead. Halos puntos ni Luka ang nasa first quarter with 16 points and 4 assists in the game. Hustle play, gandang pasabit nitong si Hardy sa ilalim, sinabayan pa ng posterized dunk nitong si Exum. Hyper game muna dito ang Dallas Mavericks, nagpapasikat ang home team sa kanilang home court. Under 8 minutes in the second quarter game, Luka back in the game na, bigay agad ng magandang assist sa labas. Mukhang manipis ang tawag ng referee sa Minnesota, dalawang magkasunod na offensive foul ang tinawag dito. Another alley-oop pass ni Luka, gandang finishing para kay Lively. Under 5 minutes, Alexander Walker, Edward Reed sa tres, nakatabla pa nga dito ang visiting team. Grabe naman magbigay ng assist dito si Luka Magic. Alat mode naman dito para kay T-Hard, Jones at Williamson. Nawala talaga sa laro itong mga player ng Dallas. Baba sa isa ang lamang sa pagtatapos ng halftime break. Dikdikan na ang laban para sa third quarter game. Edward sumubok ng posterized dunk pero sablay yan. Towns sa ilalim. Puwersa na rin ang laro dito ng visiting team. Dikitan na rin sa lamang ang dalawang kupunan na ito. Hayop mag-assist talaga itong si Luka. Tumatagos sa kalaban ang pasa. Paboritong pasahan sa ilalim si Lively. 5 minutes in the game. Susubok na naman sana itong si Luka Magic ng kanyang magandang pasa pero nahuli na yan. And Anthony Edwards nagre-reklamo na sa tawag ng referee. Change lead na nga para sa visiting team. T-Hard bagsak kay Gobert sa ilalim. May kasama pang slam. Under 3 minutes, alat na ng bola para dito kay Luka. Mukhang hindi na maganda ang lagay na nangyayari dito para sa home court team. Ganun din ang nangyari dito kay T-Hard. 9 points lang ang ambag sa game. Grabe naman sa Eurostep ang ginawa nitong si Edwards sa ilalim. Body control, hayop ang galaw ng point guard na to. Mukhang nahihirapan na nga ang Dallas sa number 1 team ng Western Conference. Last quarter in the game, gumana pa sa ilalim sila Reed, Gobert, Kyle Anderson. Inagawan ng lollipop dito si Luka. Sayang, sablay ang posterized dunk ni Reed pero may kasamang foul yan. Under 5 minutes in the game, mukhang hindi na maganda ang kalagayan ng home team. Natawagan pa ng offensive foul dito si Luka. Alat na ng bola para dito sa home team. Magkasunod na turnover pa para sa Dallas. Mukhang nagkandaleche-leche na ang ginagawang opensa at depensa ng home Team. Gumana na ang sentro ng Minnesota na si Towns, nakakuha pa ng tres. Bumaliktad na ang laban, naka late game pa ang Minnesota. Para sa team ng Dallas, solid ang Minnesota, number 1 team yan sa Western Conference na late game bigla. Sa game itong Minnesota at tinalo ang Dallas Mavericks sa kanilang home court.